Magandang hapon sa ating mga kaibigang magsasaka. Isa namang kwento tungkol sa pag-alaga ng manok ang ating isalaysay sa ngayong hapon. At kasama natin si Tatay. Sino nga pala Tatay ang pangalan?
Tatay Bong, Tatay Bong, Bong.
Tatay Brong. Brong, di ba?
Johnson,
Ng Barangay Gimagaan, Laua-an, Antique. Kung saan ang kanyang pasyon o hilig ay tungkol sa pag-alaga ng manok. So, Tay, sa pag-alaga nitong mga Bisaya na manok, ano ba talaga ang una-una nating step para mapalago ng gusto?
oh. Kasi yung una,
Oo.
ano, bali ano to eh, bali tatlong inahin lang ito eh. Nung una, tapos yung nangitlog, tapos nanganak hanggang sa dumami ng dumami. Tapos sa pagka panganak niya, inihiwalay ko yung ano, yung sisiw.
Oo. Sisiw.
Mga ilang linggo lang, ano na naman, ano ba yun, yung pakupa.
Mm.
Yan.
Tapos hanggang sa dumami ng ganito.
Hanggang sa dumami ng dumami.
Oo.
Dati mga ano ito, mga sobra 300 ito.
Mm. Pero saan ka ba talaga na-inspire? Bakit gusto mo maalaga ng manok?
Ay, parang ano ko lang, parang hilig ko lang.
Mula ng pagkabata mo, nag-alaga talaga ng mga manok at iba't ibang uri ng hayop.
<laughs> Oo, mga baboy, ganyan. Manok, baboy.
At di ba sa farming, tulad ng manok ay malaking pera pag swerte ka nito.
Oo, malaking pera.
Parang tumama ka sa loto.
Tama. Saka hindi mahirap magbenta dahil yung mga bumibili, pumupunta lang dito yan. Hindi mo na kailangan pumunta ng palengke.
Ibig sabihin na pagdating sa market, walang problema itong mga Bisaya.
Oo. Walang problema. Walang problema to.
Punta naman tayo sa rasa ng iyong manok. Ano ba ang kombinasyon nito?
Ano to, yung Bisaya tsaka Hulo.
So, ini-upgrade mo.
Oo, in-upgrade lang.
Ano ba ang bentaha ng pag-upgrade ng isang rasa patungo sa isang rasa?
Kasi yung Bisaya, tsaka yung i-breed sa Hulo, kasi yung Hulo medyo matibay sa sakit.
Oo. So, yung Bisaya ay marami kong manganak.
Oo, mga anak.
Pero yung Hulo matibay sa sakit.
Oo, matibay sa sakit yan.
So, kung pag sama-samahin mo kanilang karakteristik ay maging superior.
Oo, ganun. Oo.
So, punta tayo sa pagpakain ng manok. Ano ba talaga ang ginagamit natin para mapabilis ang paglaki?
Yung una, yung ginagamit ko yung mga sisiw pa lang, yung ano pa lang, yung pigeon. Okay, yung
Chicken pellet.
oo,
At saka paglaki-laki na, pag-abot ng isang buwan.
pagka malaki-laki na, o mga ano na lang, yung mga ganun pa rin pagka ano, medyo
Pero pag
sisiw pa lang,
2 buwan, mais na.
mga ano, oh, mais na, crack corn.
So, punta tayo sa pest and diseases. Ano naman ang mga karamihang mga sakit ng manok ang iyong na-encounter?
Yung mga sipon.
Sipon,
Oo, yun lang naman, sipon.
yung aratay o Newcastle disease, naka-experience ka ba rito?
Ah, wala dito yung ano, yung mga aratay, wala.
So, ibig sabihin, nag-immune ka ng iyong manok.
Wala, walang immune yan.
Natural lang.
Natural lang.
Paglaki ng natural.
Oo. Natural lang yan, walang immune yan.
Brad, abay ka sa video, oh. Abay lang ang better. Supporters.
Abayan, ikaw, sir?
So, sa isang taon, mga ilang beses ka ba na apektuhan ng sipon ng manok?
Yung ano eh, mga mula July hanggang ngayon.
Ibatiin.
Hanggang ngayon masipon yan.
Pero ano ang iyong pangunahing lunas para
Wala, pinabayaan ko lang yan.
hinayaan mo?
Oo, pinabayaan ko.
Hindi naman nakamatay.
Yung iba namamatay, pero marami pa rin ang nabubuhay.
So ano ang diskarte mo para hindi lumaki o lumaganap yung sakit sa manok?
Hayaan ko na lang. Kasi dito wala namang ano, wala namang...
Hindi ka ba nag-quarantine ng may mga sakit?
Ah, hindi.
Kumaga sa'yo, natural lang.
Ganyan lang. Oo, natural lang yan.
So, punta tayo sa marketing. Mga ilang buwan ba bago ka makapagbenta nitong mga manok?
Mga 3 buwan.
3 buwan makabenta na.
Oo, makabenta na. Basta depende sa papakain.
So, sa isang manok, mga ilan ba ang pwede niya mabigay na anak?
Mga ano lang naman. Ah, sa anak. Kuminsan yan. Kasi yung hulo, hindi naman gaano marami yan eh.
Pero kalimitan.
Mga 10, ganyan, mga 12,
So, yung mga inahin mo, mga ilang piraso na lahat?
mga 20 ito eh.
20 piraso, mag-anak lang ng 10-10, ibig sabihin may 200.
Oo. 200, oo.
Sa 2 buwan, makabenta ka ng
Agi lang ko ah. Oo.
200 piraso.
Oo, ganun.
So 200 piraso, tag-ilan ba ang presyo ng bawat
Pinakamababa na lang, 200.
200 pesos?
250, oh. 250, ganyan.
Okay. Lagay lang natin sa 200.
Oo, 200 na lang.
200 times 200,
4, 40.
40,000.
Oo.
So ibig sabihin sa bawat 2 buwan, pwede kang kumita ng 40,000.
Mga 3 buwan.
3 buwan, makakita ka ng 40,000 pag maganda ang paglaki ng manok.
Oo. Oo. Basta maganda ang paglaki.
So, oo.
Depende sa pagkain eh.
Para sa iyo, maganda ba ang pag-alaga ng Bisaya na manok?
Okay na, oo. Kasi ang marketing ang ano eh, yung walang problema sa marketing.
Okay.
Wala talaga problema.
So, sa gusto mag-alaga ng manok, ano ba ang iyong mensahe sa kanila?
Eh, tiyaga lang. Tiyaga lang sa gusto mag-alaga ng manok. Tiyaga lang, tsaka yung importante ang papakain, kinahanglan ma-maintain talaga.
Oo.
Yung hindi na, oh, walang palya.
Umaga at hapon, walang palya. Pagkain palagi.
Oo, kain.
Yan at
Tsaka, kasi dito sa amin, ano lang naman eh, wala naman gaano mga sakit dito.
Kasi ang pwesto mo na ito ay makita natin malayo sa mga kabahayan eh. So pabor talaga sa mag-alaga ng ganitong uri na hayop. So magandang hapon at sino nga pala ulit ang pangalan natin?
Bong Johnson.
Bong Benson ng Hibagaan, Lawaan Antique.
Ah. Lawan teke.
Kung sino gusto magbili, ano binibenta mo ito?
Oo.
Punta lang kayo kay Taybong ng Hibagaan, Lawaan Antique. Ano, nagbibenta siya ng mga inahin rito.
Eh, ngayon may
Sige, paki-message sa ating vlog, Raymond Isaguirre, kung sino gusto o magka-interest ng mga inahin ni tatay. So, magandang hapon at happy farming sa ating mga supporters at followers.
Ngayon may nag-text na kukuha ng dalawa eh.
Okay.